Kayo ba'y galing sa trabaho at napapagod? Pwes, wala kayong ibang gagawin kundi kumuha ng baso at magsalin ng walang ibinayad whiskey. Isalin. Takpan ang bote. Ibalik sa lalagyan. Umupo sa sofa. Manood ng TV. At uminom. Suwabe ang dating. Tanggal ang pagod, tanggal ang lungkot, tanggal ang bakterya sa tiyan. Kaya yan po ang inyong gagawin araw-araw para walang stress. At higit po sa lahat, pag kayo'y nakainom, ang asawa nyo lalong gumaganda. Bye.